Dito tayo sa taniman natin mga kaibigan. Didilig sana ako eh, bigla namang umulan. Ito yung mga apple ko, tsaka mga peras, iba pang halaman. Nandito, titingnan natin ito. Nandito ako sa kubo eh. Hindi ko maano eh. Susum ko lang, ito yung apple ko na isa. May mga apple akong mga nakatanim lang dito sa sixteen liters. Ayan, ngayon pa lang tumutubo yung mga dahon nito eh, yung shoots. Yung mga nakaraang taon, panay ang ulan. Naapektuhan sila ng fungus. Ngayon, ngayon pa lang nagtutubuan ng mga dahon. Ito na naman, nag-uulan na naman. Ayan oh, pumapatak na naman ang ulan. Kahapon umulan, ngayon umulan na naman eh. Oh. Dito lang ako sa maliit ko na kubo nakaupo eh. Bagay, kung paminsan-minsan lang to, tuwang-tuwa ang mga halaman nito. Kaya mag-prepare na naman tayo ng fungicide para patigil ng ulan, spray tayo yung systemic. Hindi tayo mamatay ng halaman mga kaibigan. Ayan kasi yung ano eh, yung namatay pa. Ilang mansanas ko rin na malalaki namatay nun, napabayaan ko. Pero ngayon tumutubo na naman oh. Lumalabas na naman ng shoots. Kasi halos wala pang naman isang buwan na tumitindi yung araw eh. Kaya lang napakainit nga nung nakaraan. Nilagyan ko nga ng ganyan oh. D I Y na drip irrigation. May maliit siya na patak-patak dyan. Ina-adjust ko lang. Ayan, ngayon palang gumaganda yung mga dahon ng mansanas ko. Nag-uulan naman. Sana naman wag, wag katulad nung nakaraang taon na halos walang, parang walang tigil ang ulan. Kaya dami namatay na halaman nun, maski yung pigs namatay. Halos namatay lahat. Ayan oh. Oh. Yung mga ibon dito, tuwang-tuwa eh, dahil ang daming bunga ng mga halaman ko rito eh, kinakain nila eh. Eh ngayon nag-uulan na naman, laglagan na naman yung mga yan. <laughs> Ayan. Ito isa kong apple na galing din to sa six years marketed. Ang dahon na hindi pa nakakaano dahil ang init dito kanina eh. Biglang umulan. Eh unti-unti na namang mabubuhay yan mamaya. Nakasipsip ng tubig yan. Hindi na ako, hindi ko na nagawang magdilig kasi umulan eh. Kahapon umulan, ngayon umuulan na naman.
Kaya mataas na rin itong mga apple ko rito. Pag nagtuloy-tuloy yung ulan, magmamarkot na naman ako rito. Kasi masarap magmarkot pag tag-ulan. Antimano yung pinaka-medium niya eh, laging basa. Hindi nagda-dry, hindi natutuyo. Katulad ngayon tag-araw. Bye bye!